Ganda! <laughs> Isang beses lang guys. Ngayon lang ulit kasi hindi ko pa nasubukan na umakyat dito. Woo! Guys, kung wala kayong pera, sakay-sakay na lang kayo. Woo!
For the past few weeks, pinipilit ako ng tatay ko mag-vlog at mag-start ng YouTube channel. And he has been supportive about it. Tignan nyo nga oh.
Hello guys, good morning mga ka-wonders. Guys, good morning sa inyo mga ka-wonders. Hello guys, good morning mga ka-wonders. Hello guys, good morning mga ka-wonders. Parang pangit.
So, naisipan ko, why not try? Hi, ako nga pala si RJ, isa akong Filipino resident dito sa Canada. Mahilig ako gumamit ng camera, maglaro ng volleyball, at sa lahat, mag-travel. Ito nga pala si ate, si mama, at si papa. Ano? Tara na! Samahan niyo ako sa aking buhay.
What's up mga Kawonders? So another day, another video na naman. And for today's vlog, mag-hike tayo sa may Tiffany Falls. So yeah, tara! Ah, aray ko. Utog pa ako. Oh! Okay, andito na tayo. <laughs> Hindi na ako nakapag-intro kanina sa bago ako pumunta dito kasi hinatid ko sila papa sa work and then dumaretso na ako dito. Also, unexpected ngayon kasi supposed to be hindi ako dito pupunta. Pupunta ako sa Monocliff mag-hike. Pero yung sinearch ko, yung papunta na ako, ano pala siya, 4 p.m. maglo-close. Eh, anong oras na nun? Mga 3 p.m. and then isang oras pa yung biyahe. So wala na talaga maabutan. And then, naghanap-hanap ako and then nakita ko tong Tiffany Falls sa may Hamilton, dito sa Hamilton, which is 1 hour away din. And then 7 pa naman magko-close. So yeah, dito tayo mag-hiking and then, yun lang, nature walk, ganun. And then ngayon, magbabayad muna tayo ng parking.
Yan. Sobrang dulas ng ano, buti na lang nakaboots ako. Ayan no. Kasi sobrang dulas. And then ito, susundan natin yan. Pupunta tayo sa mismong falls. Yan, dito tayo. So yun, may mga tao na bumabalik. Ayan, ganda. Ganda. Ingat-ingat lang dito guys kasi madulas. Mais talaga siya. Pero ganda oh. Oh, dito tayo dadaan. So parang paikot siya. Bago ko pumunta dito, di ko talaga tinignan kung gaano katagal yung hike papunta dun sa falls. And also, hindi ko din alam kung meron siyang ibang trails or iisang trail lang to papunta sa falls. I hope na iisa lang siya. Kaya susundan ko lang yung parang mukhang daanan. And I hope na hindi tayo maliligaw. Pero ang ganda dito, so peaceful. Yan no? Diba? Ganda dito oh. Oh. Diba? Ah. Oh, grabe yung ano ah. Ang dulas ah. Ayan na ba yun? Oo nga, nakikita ko na siya. Wow! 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 Ganda dito. Wow! Oh. Ganda. Ano? Ganda oh. Ah, ang dulas. Grabe, ang dulas. Sobrang nag-iingat kayo kasi delikado to eh. Dito na ako sa may snow dumadaan kasi at least yung snow parang di pa siya madulas kaysa sa ice. Oh. Oh.
Oh, ganda oh. Wow! Ang ganda! <laughs> Wow, ganda dito. <laughs> Uy! Yung sombrero ko! <laughs> Ang lakas ng hangin. Nakakatakot siya kasi parang ang laki. <laughs> Ang laki ng tubig. It's so scary. So ayan no. 'Di ba? Kasi eto lahat to, tubig to. Pero nag-ice lang siya kasi yung weather sobrang lamig. Kaya tignan nyo, delikado to guys. Kahit itong inapakan ko ah. Kasi once na bumagsak to, dire-diretso na yan doon, magiging tubig. So ayan no, sa mga pupunta dito, ingat-ingat lang. Pero matigas pa naman yung ice niya, so okay lang siya. Dito, meron namang akyatan dito, kaya dito na lang din tayo pupunta. Diba? Ganda oh. So ayun guys. So ayun. Tinignan lang natin yung falls and then picture-picture konti. And then punta na tayo kasi dumidilim na. And walang ilaw dito, so tatakot ako. <laughs> Pero doon yung falls. Ganyan, dire-diretso yung tubig dito. Ganda, di ba? So, ayan. Dito na tayo sa parking lot. Nakabalik na tayo. So, ayun. Ganun lang. Sobrang saglit. <laughs> Bitin siya. Akala ko like parang ano, mahabang hike siya. I'd say ano, pag gusto niyo pumunta dito, siguro parang daan lang kayo kung meron kayong pupuntahan. For example, like, punta kayo ng Niagara Falls, pwede kayo dumaan dito kasi sa Hamilton lang siya, ganun. Yeah. And malapit na, I think, malapit na din dito yung Niagara Falls eh. So, Ang ano, malapit na dito yung Niagara Falls, di ba? Yeah. <laughs> So, yeah. Nandito na tayo. <laughs> We're here sa Niagara Falls. Ang spontaneous ko <laughs> talaga. Kasi I wasn't expecting naman na to go here. And ang hirap pumunta dito ah, nakakaligaw. Sobrang naligaw ako. Tignan nyo, papakita ko guys sa video.
Oh my gosh. Nakabahan ako guys kasi ang dilim. Parang hindi ito yung daan pa Niagara sa Falls. Kasi yung Niagara Falls, meron dito sa Canada, meron din sa US. Pero di ko alam kung tama ba itong pinupuntahan ko. Tama naman ata siya eh. Pero sabi USA kasi oh. Falls. Anong New York? Hindi New York. Ay. Hindi, yung casino na lang kasi doon yung parkingan eh. Casino Niagara. Ito. Ito yun eh.
Grabe, kinabahan ako kanina kasi ang hirap pumunta dito. And also, ano din siya, 1 hour na biyahe, almost 1 hour na biyahe. So parang pabalik ng bahay lang din yun from sa pinuntahan natin kanina. Pero yeah, worth it siya kasi ang ganda. Itong Niagara Falls is parang isa siya sa 8 wonders of the world ata. Pagkaalam ko, ganun. Yeah. So yan siya. Ganda oh, di ba? And then dito, nag-ice na yung ibang tubig and then may snow-snow na siya. Pero yung minsan pag sobrang lamig, nag-ice din yung falls. Like talagang ice siya, lahat ng tubig. Pero ngayon, hindi naman super lamig kaya meron tubig pa rin. And then yan, dyan sa kabila, US na yan. Kinakabahan ako kanina kasi akala ko dyan ako pupunta, Niagara Falls, US. Pero yeah, I'm here. Dito tayo. Nakarating din tayo dito. Diba? Ganda oh. Wow. Oh, grabe oh. Wow. Gandang falls oh. Diba? Oh.
Ganda, oh. <laughs> Ganda. Kakatakot naman yan kung may mahulog dyan, no? Ganda. Yun lang, ganda ng view. And ngayon, maglibot-libot muna tayo. 8:36 pa lang naman. Dun tayo galing kanina. Dun sa parang may tower na yun. Dun tayo galing. So, babalik muna tayo doon. And then, ikot-ikot lang tayo dito banda. Kasi meron ako nakita kanina dito. Ano lang, siguro sa mga gusto pumunta, pumasyal din. Siguro punta kayo pag may kasama. Kasi pag mag-isa ka parang sakto lang, ma-enjoy naman siya. I mean, ano siguro kasi, nakailang beses na ako dito kaya parang hindi na bago para sa akin yung view. Pero yung first time ko talaga dito, nagandahan talaga ako super. Like nagulat ako. Gusto ko din makaakyat dyan. Dyan, no? Gusto ko din makaakyat dyan. Pero mahal dyan eh. Promise. Hindi na like last time na parang, spontaneous na G agad. Kasi wala na tayong pera, guys. <laughs> Malata ticket dito. Kaya, wag na. Next time na lang pag may kasama na. Or pagkasama natin, family natin. Diyan ako nagpark kanina eh. Dito yung Skyline Tower. Diba? Magkano yung ticket? Ride to the top. Ayan o. Adult. 13 plus $9. Ay, 19. Tingnan mo, ang lungkot dito guys. Tignan nyo. Diba? Ang daming palaruan pero walang katao-tao, no? Parang ako lang tao eh. Kano ba yung token? Ito. Ay. Cash lang. Wala akong cash eh. Yeah. Oh. Uy.
<laughs> Guys, kung wala kayong pera, sakay-sakay na lang kayo. Woo! Ayan o, ride to the top. Check lang natin. How much is the ticket right now? It's $19, right?
Yeah, 19 plus tax.
Isang beses lang guys. Ngayon lang ulit kasi hindi ko pa nasubukan na umakyat dito. Thank you. Oh. Oh. So nice. Wow! <laughs> Ah. Wow! Wow! Pwede ka pa lumabas dito. Ayan, paikot siya. Ganda. Wow, kitang-kita lahat oh. Pero mas mataas pa rin yung ano. So, mas mataas pa rin yung CN Tower. Pero dito, kitang-kita mo talaga yung view ng falls. Yeah, paikot din siya. Yan oh. Ayan. Wow. Ayun oh, nakaikot na tayo kasi ito na yung falls ulit. Wow. Wow. Ayun, ganun lang siya. Parang CN Tower lang din. So, paikot and then yung view. So, basically, binabayaran mo talaga yung view. Gusto ko silang ano yun kasi pag gusto nila ng picture natin, sasama sila. Excuse me, do you guys want a picture together?
Yeah.
Okay, I'll take picture of you guys. 1, 2, 3. And then no flash. 1, 2, 3.
So yeah, punta na ako, uwi na ako kasi anong oras na. And ayoko naman sobrang gabihin. Thank you. <laughs> Goofy-goofy ng mga picture, parang ano lang siya. In-edit yun ng green screen. And then ngayon, balik na tayo sa parking lot. And uwi na tayo. Okay, bago tayo umalis, pray muna tayo. Lord, thank you po for this day, Lord God, na pinaloob niyo po na makapag labas po ako at travel dito sa Niagara, Lord. I pray po na sa pag-uwi ko po, Lord God, gabayan niyo po ako sa aking pagmamaneho. Bigyan niyo po ako ng attentive mind, Lord. And I pray, Lord God, na ilayo niyo po ako sa mga aksidente at sa mga driver na hindi po maingat, Lord God. Lord, keep me safe po, Lord God. And I pray, Lord, na makauwi po ako ng ligtas at buhay, Lord. Love you, Lord. In Jesus' name, Amen. Na-enjoy ko naman today na pumunta ako sa dalawang falls actually. Yung isa first time ko. Maganda naman siya pag mag-isa mo, pero siguro today parang ewan ko, mas maganda pag may kasama. Yeah. Namimiss ko na yung pamilya ko. <laughs> Come like a flood and saturate me now. Nay? Tumawag si Papa? Boss?
Ba't may tawag ka na ko?
Po?
Ba't may tawag ka?
Tumawag ako?
Oo, may miss call ka na.
Wala, hindi kita tinawagan.
Solo ka mo, may miss call ka na.
Baka namimiss mo lang ako, boss. Namimiss na din kita, boss.
Punta ka rito. Vlog ka dito ah.
Ha?
Para panoorin ka namin, mag-vlog ka dito. Para panoorin ka namin. Pag maaga ka, punta ka lang dito sa ano, kainan dito.
Opo. Love you pa.
Sige.
Enjoy sa trabaho pa.
Ingat ka.
Love you.
Ingat ka.
Opo, love you. Thank you po. Ah, namimiss ko na pamilya ko. Ah!
Doon pa naman, parang narinig lang Canada eh. Parang ganun na kayaman. Mag-ano ka na? Bili ka?
Ah, hindi.
Nag-vlog ka?
Namiss kita, boss.
Oh, chocolate.
Ah?
Chocolate.
Ba't hindi ka nagkape?
Hindi, baka hindi ako makatulog.
Totoo nga, namiss na rin kita.
Boss, na-miss talaga kita, boss.
Wala akong kasalanan sa iyo, ha?
Wala po. Ah, hindi. Na-miss nga lang kita. Na-miss ko kayo.
Ano ang magandang katangian ni RJ?
Ah, magastos.
Yeah. Hindi.
Ano mo?
One deal. Ano bang Tagalog ng one?
Ah, isa.
Oh, anong Tagalog ng deer?
Pusa nga doon.
Di ba ang deer mapagmahal? Isang mapagmahal. <laughs> Deer. Hindi deer na usa. Deer. Isang mapagmahal.
Grabe. Ah, parang ang haba ng tagal ng oras ngayong araw. Totoo nga yung ano, yung kasabihan na nothing feels like home. Ganun. Ewan ko, syempre lahat naman tayo may iba-ibang definition ng home, di ba? Hindi naman home, ibig sabihin bahay, ganun. Like yung bahay nyo, tirahan nyo. Pero, syempre, yung home pwede din maging isang tao, pamilya, lugar, pagkain, o like experience, ganun, you know? Kung saan saan ako napunta, na-enjoy ko naman ngayong araw, pero parang yung mas na-enjoy ko pa ay yung nakita ko na si Papa, ganun. Parang yung nasa lubong ko na siya. Kasi, yun nga, nothing feels like home, di ba? Siyempre, yung home ko is yung nasan yung magulang ko, di ba? Nasan yung pamilya ko.